Magandang araw mga bata! Ating tatalakayin sa Filipino 3, Quarter 1, Week 5, ang pagbubuod ng tekstong naratibo. Mas mauunawaan natin ang ating paksa kung tayo'y makikinig ng mabuti sa ating guro. Handa na ba kayo? Kung handa na ang lahat, simulan na natin ang talakayan. Layunin. Pagkatapos ng aralin, ang mga mag-aaral ay inaasahang: Una, nakikilala ang kahulugan ng mga salitang magkasalungat. Pangalawa, nakabubuod ng parabola mula sa banal na aklat. At pangatlo, nababasa ng may tatas, may damdamin at tamang bilis ang mga pangungusap. Panimulang gawain. Sagutin ang mga sumusunod na gabay na tanong. Una, ano ang responsibilidad ng isang bata? Pangalawa, bilang isang bata, paano mo maipapakita ang iyong pagmamahal? Gawaing pag-unawa mga susing salita. Panuto. Pagtugmain ang mga salitang magkasalungat sa ibaba. Basahin natin ang mga salita. Akyat, likuran, mataas, nakaligtas, iniwan. Para sa pangalawang hanay, harapan, napahamak, baba, isinama, mababa. Naranasan na ba ninyo ang mga sumusunod na sitwasyon? Kung oo, ano ang inyong ginawa? Una, magkaibigang hinahabol ng aso. Pangalawa, kaklaseng walang baon. Pangatlo, karanasan ng bata sa kanyang tinitirhan. Pagbasa sa mahalagang pag-unawa o susing idea. Bago natin basahin ang isang parabola, narito ang mga gabay na tanong. Una, nakakita na ba kayo ng taong nangangailangan ng tulong? Pangalawa, ano ang ginawa ninyo sa kanila? Tara na at basahin natin ang kwento, ang pagmamahal sa kapwa. Isang mataas na bundok ang tinangkang akyatin ng grupo ng kalalakihan, ngunit sa kanilang pag-akyat, isang pagguho ng yelo ang naganap. Marami sa kanila ang nasugatan at namatay. Tatlong lalaki mula sa grupong iyon ang milagrong nakaligtas, ngunit malubhang napilayan ang isa.
Mamamatay na rin lang ang lalaking yan. Iwan na natin, ang pagyaya ng isa. Hindi, hindi natin siya maaring iwan. Hanggat may buhay pang nalalabis sa kanya. Wika naman ng ikalawa. At anong gagawin mo? Bubuhatin mo ang lalaking yan hanggang sa makababa tayo? Isa kang baliw, sambit pa ng isa. Mas hindi ko makakayang iwan siya rito, ang tugon lamang nito. Nauna na nga ang lalaking iyon at iniwan ang dalawa. Samantala, buong pagtitiyagang binuhat ng lalaki ang sugatan. Isinakay niya sa kanyang likuran at yumakap naman sa kanya ang lalaki upang hindi mahulog. Naglakbay sila sa ganitong ayos. Kahit mahirap ay tiniis ito ng lalaki upang mailigtas lamang ang kasama. Makalipas ang 2 araw ng paglalakbay, laking gulat ng dalawang lalaki nang madaanan ng isang bangkay. Bangkay iyon ng lalaking nang-iwan sa kanila. Anong nangyari? Tanong ng napilayang lalaki sa kasama. Hindi niya marahil nakayanan ang lamig at bumigay ang kanyang baga. Pero tayo, nakayanan natin ang lamig dahil magkasama tayo. Ang init ng ating mga katawan ang naging proteksyon natin sa matinding lamig, sagot ng lalaki. Isang mahalagang aral ang natutunan nila habang bumababa na sila ng bundok tungo sa kaligtasan. Ang pagmamahal sa kapwa ay parating may magandang kahihinatnan kaysa sa mga nang-iiwan. Pagpapaunlad ng kaalaman. Batay sa binasang parabola, sagutin ang mga gabay na tanong. Una, ano ang tinangkang akyatin ng isang grupo ng kalalakihan? Pangalawa, ano ang nangyari sa kanilang pag-akyat? Pangatlo, ilan ang milagrong nakaligtas sa pagguho ng yelo? Pang-apat, ano ang mungkahi ng isang lalaki sa kanyang kasamang nasugatan? Panglima, bakit hindi iniwan ng isang lalaki ang kasamang sugatan? Pang-anim, ano ang higit na nangibabaw sa kanya? At ikapito, anong aral ang nais iparating ng parabola sa inyo bilang mga bata?
Pagpapalalim ng kaalaman. Ang pagbubuod ng teksto ay tinatawag ding lagom ng diwa o pinaikling bersyon ng tekstong nabasa o napakinggan. Para sa gawain, panuto, ibuod sa isang pangungusap ang piling pangyayari mula sa parabola. Narito ang gawain ng bawat pangkat. Panuto, gumuhit ng kamay sa malinis na papel. Sa loob nito, isulat ang mga bagay na kaya mong gawin para maipakita ang pagmamahal sa kapwa o Poong Maykapal. Pagkatapos masulatan ang bawat daliri, buuin ang diwa nito sa isang pangungusap. Tunghayan ang ilustrasyon. Pagtataya ng natutunan. Panuto. Basahin at unawain ang pahayag sa bawat bilang. Isulat ang titik ng tamang sagot sa sagutang papel. Narito ang mga tumpak na sagot. Una, letter B. Pangalawa, letter B. Pangatlo, letter B. Pang-apat, letter C. At panglima, letter A. Magaling! Natapos mo ang ating aralin sa Filipino. Tandaan, ang wika ay mahalagang bahagi ng ating pagkakakilanlan. Gamitin ito ng may paggalang, pag-unawa at pagmamalasakit sa kapwa. Patuloy na magbasa, magsalita at magsulat sa wikang Filipino. Ang bawat salita ay may kapangyarihang magpabuti ng mundo. Hanggang sa susunod na aralin, salamat at paalam mga bata!